Sugatan ang limang turistang Japanese nang bumangga ang sinasakyan nilang van sa truck sa Naga City sa Cebu. Sa Camarines Sur naman, lima rin ang sugatan sa pagbangga ng bus sa isa ring truck. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Kinailangang basagin ang bintana ng bus na ito para mailabas ang mga pasahero matapos itong bumangga sa isang truck sa National Highway ng Lupi, Camarines Sur. Naipit ang driver at hindi na mabuksan ang pinto ng bus sa lakas ng pagkakabangga. Tumagal ng 3 oras bago naialis sa pagkakaipit ang driver. Agad naman siyang isinugod sa ospital at apat na iba pang pasahero na nasugatan. Sa inisyal na investigasyon, nasiraan ang truck kaya huminto ito sa gitna ng highway. Naglagay naman ng early warning device ang truck driver pero masyado raw itong malapit kaya hindi napansin ng bus driver.
Just relax, relax, don't stand, okay?
Napaupo na lang sa sakit ang Japanese na turistang ito sa National Highway sa Naga City sa Cebu. Isa siya sa sakay ng van na bumangga sa isang truck. Sa kabuuan ay limang Japanese na turistang nasugatan. Papunta sanang Oslob ang mga turista para mag-whale watching. Base sa investigasyon, bigla umanong kumaliwa ang truck kaya nakabangga ng van. Agad namang rumesponde ang mga pulis at naisugod sa ospital ang mga sugatang turista. Nakakulong na ngayon sa Naga City Police Station ang truck driver. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga maiinit at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.